Masakit din yung balikat mo.
Yung sa ganito po.
Okay. Okay. Hindi naman po ako sa'yo. Muscle pain lang.
Baliktad na.
Masakit ako yung pangalawa ko sa katapusan ng galaw talaga na ano.
Neng, hubarin mo yung medyas mo. Tignan ko yung paa mo. Hubarin mo yung medyas mo. Higa kang patihaya. Parang may masakit daw sa kanya rito eh.
Hmm.
Sige.
Pag ganun po ba?
Tihaya, tihaya.
Ako na bobong putya.
Ayan.
Kaya hindi ko alam.
Higa, higa.
Nag-aaral ka ng magulang mo tapos
Nga eh.
Konti lang. Dito, mahaba.
Dito nga po meron.
Ayan, konti lang.
Oo, tinatawag.
Ito ba yung pinaproblema mo?
Opo.
Pag taekwondo mo, feeling mo may sumabit, umiipit. Ano?
Para po siyang may hindi na pop na muscle dito sa, tapos ang tagal po niya bago na-release. Ngayon, until now, nandun pa. Na, yun, masakit po siya sa gitna, yung mismo ano.
Irritation sa singit.
Eh, nasa ganito po eh. Pero nasa gitna siya.
Okay, relax lang. Taekwondo girl. Isa pa.
Mm.
Unahin na natin to. Ito yung problem eh.
Gusto mo yan, ah.
Relax lang.
Ay, yan ang sakit. Luwarak si Lorraine. Nakikipagpapuno si Lorraine.
Higa kang patagilid. Patagilid yan.
Pahirit ah.
Yung ganito kalaki, pag sumipa ito ng mas magaan sa kanya, talaga,
Kailangan lumaban eh.
Talsik.
bali talaga ang balakang.
Kaya nga na-disqualified.
Kabilang side.
Ay, mukhang kamatch.
No much. Anak mo ba to?
Lalaki eh.
Hindi, pamangkin namin.
Pamangkin.
Okay, tapa ka.
Hindi ganyan, hindi agad yan. Ako pangalawa, ano, pero ako dito na lang pa rin.
Kaya nga eh.
Pero hindi maano, dito na gusto ko lang.
Dito sa wag, oo, wag ko lang maramdaman talaga yung gumagapang yung kirot. Diyos ko. Para ako mamamatay pagka ano. Tsaka yung nagigising ako sa hating gabi, nasuka ko.
Hmm.
Ayan.
Yung kay JJ.
O, bayaran nyo.
Okay.
Bayaran nyo. Magkano? 765 yung bigay nyo, 765.
765?
Tapos sabi mo kay Bugtong, ipalaminate. Tanong mo kay JJ kung ano yun.
May dala ka, magkano?
Wala naman na ako nakaraan show.
Kalimutan ko. Kasi kala ko ano yan, kasi akin, ano,
Malambot.
Nararamdaman ka.
Eh, pinaposisyon ko yung katawan ko dyan. Roy, itingin mo. <laughs> Roy. Pero hindi kaya ng hilot ang trangkaso.
Oo.
Talagang kailangan lalampasan mo yun.
Oo.
Kailangan mapahinga ka muna.
Correct.
Kahit anong pahilot mo, talagang weak yung katawan mo.
Dapat talaga ano, kasi sabi nila na ano, 5 days talaga na i-rest mo yung katawan mo.
Rest talaga yun. Yaya ka. Minsan kasi over fatigue, pagod.
Oo.
Pagod, lamig.
Tulog siya eh. <laughs> Tulog ka na eh. Tulog laway mo eh.
Sipon ko eh.
Yaya ka rin. Taas mo yung balakang. Okay, baba.
Kanina mabigat eh.
Kobe naman inipuan kanina eh.
Okay, relax lang yan ha. Huwag mo lalabanan. Okay. Inhale. Exhale. Okay. Diyan ka lang muna.
Dalawin.
Tignan natin yung paa mo. Straight ka lang. Yan na, sobra pa. Yan, sakto lang.
Oo, kanina.
Kanina mahaba to eh.
Mm.
Ngayon, ganunin mo yung sarili mo. Tignan ko kung may masakit pa.
Wala na.
Wala na.
Masakit pag ginaganon mo dati.
Oo, yung dito. May naiipit sa gano'n.
Oh. Oh, yan. O sige, stretch mo.
Okay na po.
Okay na? Sure ka? Oh, upo. Yan.
Yung sa likod mo na sinasabi
Kasi parang
Tignan mo lang.
mo. Yung sa likod mo.
yung hindi, muscle pain lang. Ganyan lang yun.
Oo.
Okay. Mag-diet ka ng konti para mapalaban ka.
Lutse, di mo pa nakita. 6 months ago, ganyan kalaki yan. Kaya proud kami dyan.
Oh?
Oo.
Always sa gano'n.